Pwede mong i-off ang audio if ayaw mo nang may narration. Salamat! Same lineup pa rin ang pinasok ni Mover at ni Coach Isaiah sa pagpapatuloy ng laro matapos ang timeout na hiningi ng Calapan. Pagkakuha nga ni Martin sa bola ay agad na umingay ang venue para i-cheer sila. Binantayan din agad siya ni Gerald at kasabay nito ay ang pagdating ni Mover para sa isang screen. Isang switching din ang nangyari. Si Mover at Valdez nga ang nagkaharap at dinala naman ni Martin si Ricky sa malayo rito. Kasabay nga rin ito ay ang pagbibigay rin ni Kumar ng screen dito. Alerto naman si Navarro at Ray kung nasaan si Mendez. Hinahabol naman ito ni Suarez at makikitang si Magbuo na nga ang ngayon ay nasa harapan ni Flores. Sinasabayan pa ito ng cheer ng mga manonood. Inihanda naman ni Marlon ang kanyang sarili at sa pagsugod ni Mover ay dito na nga siya napaseryoso. Mag-iingat ka Marlon, target ka nilang ma-foul out. Sabi nga ni Coach Isaiah sa kanya kanina. Sinabayan nga niya si Mover at nang makita niyang gumalaw na ito papunta sa basket ay dito na siya huminto at hinayaan ito na kinagulat ng kalaban. Dahil sa nangyari, dumiretso na lang si Mover sa basket at pinakawala ng bola kaso tinapalan pa rin siya ni Magbuo ng isang block from behind ang gawin nito. Hinuli siya ni Marlon at ang bola ay natrap nito sa board na naging dahilan upang mapakuyom si Mover Flores paglapag sa ibaba. Nakuha ni Marlon ang bola at mabilis niya itong ibinato kay Gerald. Ang apat niyang kakampi ay mabilis na tumakbo sa kanilang side. Habang pinapatalbog naman ni Valdez ang bola ay sumeryoso siya nang gitgitin siya ni Suarez. Dito nga ay tumalon siya at ipinasa ito kay Mendez na hinarangan agad ni Baron. Huminto si Mendez at pinatalbog ang bola nang mabilis na gumalaw ang mga paa niya at nang umatake siya ay doon na napalunok ang mga manonood dahil nang kumaliwa si Baron ay saka na naman dumaan si Ricky. Isa iyong malinaw na crossover at ang mga supporters ng Mansalay ay napacheer. Si Ricky ay dumiretso nga sa basket at hinarangan din siya ni Trey, kaso nang magbanggaan sila sa ere ay isang floater shot ang agad na pinakawala ni Mendez. Hindi ito naabutan ni Trey at ang masaklap ay tinawagan pa siya ng foul. Naging dahilan nga ito upang ang mga taga-Calapan ay matahimik. Basket counted. Bulalas pa ng referee dahil pumasok ang bola sa basket. Napailing na nga lang si Mendez at si Trey ay napaseryoso sa ginawa nitong iyon. Kumawala pa nga ang malakas na chant para kay Mendez ng mga taga-Mansalay nang maipasok niya ang bonus shot. Isang three-point play ang nagawa niya at makikita ang pagkatuwa sa mata ng mga kakampi ni Mendez matapos iyon.
seventy-five to eighty-eight at hindi pa rin nakakapuntos ang Calapan team sa nakalipas na mahigit na dalawang minuto. Si Mover nga ay hiningi na ang bola at dito ay binigla niya si Mendez ng tira sa harapan. Hindi ito napigilan ni Mendez pero sumablay ang shot na iyon ni Flores. Napaseryoso naman si Magbuo nang magawa siyang i-box out ni Tristan Agoncillo. Naglaban sila ng lakas sa lakas at nang sabay silang tumalon ay doon na nga napaseryoso ang mga manonood dahil nakuha ni Agoncillo ang rebound. Pero sa pagbaba nito ay biglang lumitaw si Valdez sa kanyang harapan at tinapik ang kanyang hawak. Tumapon ng bola palabas at akala ni Tristan ay sa kanila pa rin ang bola kaso lumitaw bigla sa tabi niya si Alcoba na buong lakas na tumalon palabas. Hinampas nito pabalik ang bola at ang mga manonood ay napaseryoso sa hustle play na iyon. Mabilis namang nakuha ni Valdez ang bolang bumalik sa loob ng court kaso nang dumiretso na siya ay dito siya tinrap ni Baron at Ray. Huminto si Gerald at ibinato agad ang bola sa likuran ng dalawa. Nice pass. Sinambot ito ni Mendez at dito na nga napaseryoso ang lahat nang mabilis itong tumakbo. Sa tabi niya ay naroon si Mover habang sina Baron at Ray ay nasa kanyang likuran. Tatlo ang nakaharang kay Ricky at iniisip ng mga manonood kung magagawa ba itong iskura ni Mendez. Seryosong tingin ang ginawa ng tatlong naka-purple at tila nagliliyab naman ang mga mata ni Mendez na biglang gumalaw at huminto. Sinabayan din siya ng hinto ng tatlo kaso ibinato ni Mendez ang bola sa pagitan ni Mover at Baron at dito'y makikita ang pagdating ni Tuason na mabilis na tumalon at nagpakawala ng tres mula sa bounce pass na iyon. Wala iyan, bulalas pa ni Baron na hinabol ito at tinalon. Ngunit ito pa nga ang mas lalong nagpasama ng sitwasyon nila dahil natawagan ng foul si Semeron at hinalit pa ng bolang basket na nagbigay ng tatlong puntos na dagdag sa score ng Mansalay. Napakuyom na lang si Mover Flores sa nangyayaring iyon. Si Baron nga ay medyo hiningal at sina Trey at Tristan ay napaseryoso sa nangyayari. Pakiramdam nila ay mas malakas pa sa Naujan at Puerto Galera ang kalaban nila ngayon. Kasabay rin ng bagay na iyon ay bigla rin nilang naisip na ang Mansalay nga pala ay tinalo rin ang dalawang team na iyon. Humina ba ang team namin? Hindi. Nagkataon lang na nasa kanila si Mendez. Nasabi na nga lang ni Mover sa sarili na napatingin kay Ricky na tinutulungang tumayo si Tuason sa harapan ni Semeron.
Mansalay! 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 Umaalingaw-ngaw rin ito sa venue dahil sa pagsasaya ng mga nakaitim sa likuran ng bench ng Black Knights. Nang maipasok pa nga ni Tuaso ng bonus shot ay lalong nalumbay ang mga taga-Calapan. Parang ngayon lang daw nila napanood na ganito ang kanilang home team dito sa Coliseum. seventy-five to ninety-two na ang score at tatlong minuto na ang nakalipas ay hindi pa rin nakaka-score ang team ni Flores. Depensa na, huwag natin silang pahabulin. Bulalas pa nga ni Mendez na sinigundahan ng mga kasama niya ng malakas na oo. labing-siyete puntos. Ito ang lamang na ibinigay ng Mansalay sa sinasabing isa sa malalakas na team sa O M P L. Makikita nga ang bigat ng atmosfera sa bench ng Calapan nang mapatawag si Mover ng timeout. Si Baron nga, habang nakatayo at umiinom ng tubig, ay nakatingin lang sa bench ng kalaban. Pinagmasdan niya si Ricky at mukhang wala raw itong balak magpatalo sa kanila. Mahirap nga ito, lalo pat alam niya kung paano ito maglaro at kung paano ito maka-impluwensya ng kakampi. Ano na ang plano natin ngayon? Hindi na natin pwedeng basta iwanan ang alinman sa isa nating kalaban. Lahat sila ay kayang umiskor. Sabi pa nga ni Baron na napatingin kay Mover na huminga naman ng malalim. Wala tayong ibang gagawin kundi ang maglaro. Sambit ni Mover na napailing na lang. Hindi pa tapos ang oras, hindi pa tayo talo. Nilakasan na lang ni Mover ang kanyang loob. Nakita niya ang laro ni Mendez ngayon. Hindi na nga ito ang dating Mendez. Hindi niya alam kung paano, pero parang may gigil ang laro nito ngayon. Parang wala itong balak magpatalo base sa ginagawa nito. Tumayo na kayo. Depensahan nating mabuti ang katapat natin. Man-to-man defense ang gawin natin. Isa pa, kailangan nating umiskor dahil magiging kahiya-hiya tayo sa home crowd natin. Sabi pa nga ni Mover na inilahad sa ere ang kanyang kamao. Sinundan naman ito ni Baron at makikita nga ang nakapaikot na team Calapan na sumigaw pa ng malakas para palakasin ang loob nila. Sigaw rin nga ang maririnig mula sa bench ng Mansalay at sa pagpapatuloy ng game ay sa wakas ay nakapuntos na rin daw ang team ng Calapan nang magpakawala ng tres si Martin Suarez. Kumawala rin ang malakas na cheer ng mga manonood dahil doon, kaso sa pagbalik ng possession sa Mansalay ay pinatahimik agad sila ni Mendez ng isang step back three ang kanyang pakawalan.
Sa pagbalik naman ng posesyon ng bola sa Calapan ay dito na nabigla si Mover nang magawa ni Mendez ang isa sa mga kilala nitong stealing trademark. Naagawan siya nito nang bumigla ito ng litaw sa kanyang likuran matapos ang inbound at sa paghabol naman dito ni Nabaron ay kumaripas agad ito ng labas sa guhit ng tres. Relax lang team, sambit ni Mendez at sa pagtaas niya ng kamay habang pinapatalbog ang bola ay napangiti siya nang si Baron ay napalinga ng bahagya dahil sa paglapit ni Alcoba. Nagpakawala si Mendez ang tres at sa pagpasok nito sa basket ay doon na ito napakuyom at napatingin sa kanyang mga kalaban. Lalo ring pinanghinaan ng mga manonood dahil twenty na ang lamang ng Mansalay matapos iyon. M V P! M V P! M V P! Ito naman ang malakas na kumawala sa mga supporters ng Mansalay. Para ito kay Ricky Mendez at nang sumablay ang atake ni Baron sa basket ay nakuha naman ni Alcoba ang rebound at mabilis niyang ipinasa ang bola kay Gerald na kumaripas agad ng baba sa side nila. Habang lumilipas ang huling quarter ay lalo nang nawawala ng pag-asa ang mga taga-Calapan nang mabigyan ni Mover ng foul si Mendez na nagpakawala ng floater shot sa unahan nito. Tatlong minuto na lang ang natitira sa laban at ang score ay naging eighty-five to one hundred seven. twenty-two puntos ang lamang ng best team ng O M P L ngayon sa ilang taong number two team sa liga. Habang nasa free throw line nga si Ricky ay kumakawala ang malakas na cheer ng salitang M V P para sa kanya. Nang maipasok nga niya ang bonus shot ay dito na nga napatawag si Mover ng timeout. Pinagtatapik na lang niya sa balikat si Baron, Martin, Tristan at Ray. Magpahinga na kayo. Mag-ready na lang kayo sa semis. Sila pa rin ang makakalaban natin, kaya hindi na ito pwedeng maulit pa. Seryosong winika ni Mover sa kanya mga kasama. Maging siya nga ay nagpahinga na rin at nang makita ito ni Coach Isaiah ay napangiti na lang siya dahil surrender na ang Calapan team. Dahil din dito, kung kaya pinagpahinga na rin niya ang kanyang mga starting players. Makikita na nga rin ang pag-uuwian na ng maraming manonood kahit hindi pa tapos ang game. Natalo kasi ang team nila, kaya isa itong normal na senaryo at sa pagtunog ng buzzer ay doon na nga nagtatalon sa tuwa ang mga kasamahan ni Ricky sa bench. Isang perfect regular season, fourteen wins at zero losses sila sa taong ito. Ang mga players naman ng Calapan ay pinagtatapik ni Mover sa likod. Babawi raw sila sa semis at hindi nahahayaang maulit to.
Ito raw ang naging pinakamasama nilang talo at dito pa raw ito nangyari sa kanilang home court. Si Coach Isaiah nga ay nakita na rin ang pag-alis ni Nagob sa kabilang bahagi at pagkatapos nito ay pinapunta na sila sa gitna ng court para pasalamatan ng isa't isa. Ang kaseryosohan naman ni Ricky ay naglaho nang bigla siyang hinawakan ni Baron at inipit sa leeg. Ano, hindi ka pa rin ngingiti? Bulalas ni Baron at sina Martin ay ginulo ang buhok ni Ricky na nagpupumiglas na naman dahil sa higpit ng pagkakaipit ng kanyang kuya. Tumawa naman ang tumawa ang kambal na Agoncillo habang si Tristan ay makikitang nakipagkamay naman sa mga kasamahan ni Mendez. Mayabang ka porket tinambakan mo kami. Hindi na ito mauulit sa semis, hindi na. Gigil na wika pa nga ni Baron at hindi pa rin niya binibitawan si Mendez na gusto pa sanang kamayan ni Mover. Kaso, hindi na lang niya itinuloy dahil nagkakagulo ang mga magkakaibigan sa hindi kalayuan. Matapos ang huling laban ay kitang-kita na lalo kung sino ang maglalaban sa semis. Mansalay Black Knights fourteen zero laban sa tinalo nilang Calapan City Beasts eleven three, habang ang defending champion na Puerto Galera Sea Lions twelve two ay ang lalabanan ng number two na Naujan Exterminators thirteen one. Ang mananalo sa mga labang ito ay uusad sa finals para sa best of two games na gaganapin dito sa Calapan City Coliseum isang linggo pagkatapos ng dalawang match ng semis. Nang mga oras nga rin iyon, walang ibang iniisip ang mga kasamahan ni Ricky kundi ang libreng accommodation ni Coach Cervantes sa isang magandang resort dito sa Calapan dahil sa magandang performance nila ngayong season. Habang naglalakad nga palabas si Ricky nakasabay si Isaiah ay biglang nagsalita ang ama ni Andrea. Kumusta? Okay ka na? Tanong ni Isaiah. Okay na po. Pasensya na po sa nangyari. Sabi naman ni Ricky at pasimpleng napangiti si Isaiah. Saan ka humihingi ng pasensya? Ang galing ng performance mo kanina. Good job. Sa salamat po sir. T- Tito. Nahihiya pang wika ni Ricky at si Isaiah naman ay pasimpleng tinapik sa balikat ang kanyang kasabay. Kailangan daw makausap ni Isaiah si Gob tungkol sa batang ito dahil kung hindi raw ito papayag na ipasok ito ay baka hindi na rin siya tumuloy sa pagko-coach ng team ng Ormin. Si Ricky Mendez ang rason kung bakit niya gusto maging coach ng Ormin team. Kaso kung wala ito rito ay parang hindi niya magagawa ang kanyang nais. Ang gawing mas mahusay pa itong manlalaro. Kung ayaw mo Jerry sa batang ito, may isa pa akong naiisip na paraan at alam kong wala kang magagawa kapag nangyari iyon. Nasabi na nga lang ni Isaiah sa sarili habang sila ay nasa parking area ng Calapan Coliseum.
Mansalay Black Knights fourteen zero beats Calapan City Beasts. Ricky Mendez, twenty-six points, seventeen assists, eight steals and four turnovers. Carlo Tuason, twenty-three points. Marlon Magbuo, twenty-three points, twelve rebounds, two steals, four blocks and one turnover. Mover Flores, twenty-four points and seven turnovers. Martin Suarez, nineteen points, nine assists and one turnover.